Hello, lovely soul! Ayan, welcome back po sa aking channel. Ang video po for today is about sa katanungan ni Miss Jessa Velos Tatad. So, hindi ko po alam kung na-pronounce ko ng tama yung pangalan nyo. Ang katanungan niya po is kung kahit ba hindi mag-meditate is mararamdaman pa rin na naandyan yung guardian Angel. Kahit po hindi kayo mag-meditate, once na in-acknowledge mo yung iyong guardian Angel sa buhay mo, once na in-acknowledge mo yung kanyang presence, mararamdaman nyo po yan. Okay? At makikita nyo po yung mga signs katulad nga ng angel numbers. At once na naging interesado po kayo na manood ng mga spiritual videos, ibig sabihin is makikita nyo po or mararamdaman nyo na naandyan ang iyong guardian Angel. Okay? Once na in-acknowledge nyo nga po kasi yung iyong guardian Angel is they will start working for you. They will work with you and through you. Okay? So, ang purpose lang po kasi ng meditation is yung mapalakas yung connection mo sa kanila. Okay? Kasi nagkukonect po sila through your mind and sa puso mo, through your heart. So, kaya kailangan mong i-quiet yung mind mo. Okay? Through your intuition. Okay? So, kaya kailangan mong i-quiet yung mind mo. Yun yung purpose ng meditation. And hindi lang po meditation ang kailangan mong gawin para mapalakas yung connection mo sa kanila. Is katulad ng be in the nature, okay? Or mag-yoga ka, sumayaw ka, mag-exercise ka, mag-fasting, breathing exercise, okay? And magbasa ka ng Bible, okay? Isa rin po yan. Or magbasa ka or mag-study ka, mag-aral ka about sa mga angels. So, mas mapapalakas din yung connection mo kapag marami kang alam about sa angels, okay? So, hindi lang po yan yung mga maaari mong gawin kung gusto mong mapalakas yung connection mo sa kanila. Depende yon sa kung ano yung nagugustuhan mo or natutuwa kang gawin, okay?
And kapag ginawa mo po yan is manonotice mo lalo yung connection mo sa kanila. Manonotice mo yun kung malakas na ba yung connection mo. Mararamdaman mo yun, malalaman mo yun. Okay po? Kasi kapag pinalakas mo yung connection mo sa kanila, sa mga angels, gagabayan ka nila para magawa mo or manavigate mo yung buhay na para sa'yo. Okay? Kasi wala silang ibang gusto kundi ang maging masaya ka, ang maging maayos ang buhay mo. Okay? Matutuwa sila kung nakikita nilang maayos ka. Okay? Like for me, nung there is a time na nung nag-uumpisa po ako is gusto ko nang sumuko. Pero dahil sa guardian angel ko na napalakas ko yung connection ko sa kanila is in-encourage nila ako. And once na nag-meditate ka kasi, pwede kang magtanong sa kanila. And through your intuition, through your gut feeling, nasasagot ng direkta yung tanong mo. Katulad nung sa akin, yung sinabi ko na umiiyak na ako na parang hindi ko kaya kasi iniisip ko yung sasabihin ng ibang tao sa akin na baka hindi sila maniniwala. So, sinasabi ko na agad na hindi ko kaya. Pero dahil sa aking guardian angel na in-encourage nila ako noon, is eto na po ako ngayon. Natutuwa ako kasi may naniniwala na sa akin. 'Di ba? So, yun po yung purpose ng meditation, yung mapalakas yung connection mo sa kanila. And yun nga po, once na inumpisahan mo, kailangan mo nang ituloy-tuloy kasi para rin naman sa'yo yan at sa mga taong matutulungan mo, 'di ba? Sa mga taong mababago mo yung buhay nila. Okay. So yun po yung isipin mo. Huwag kang mag-focus doon sa mga taong hindi maniniwala sa'yo, kundi mag-focus ka doon sa mga taong matutulungan mo at naniniwala sa'yo. Okay po, lovely soul. So, yun lamang po. Thank you for watching. God bless and I love you. Like, share, and subscribe po.